Salah, dahil ito ay sobrang halaga nito sa atin kasi bilang isang Muslim, ito ay pang-araw-araw na ginagawa natin. So, magsimula na tayo, insha Allah. Arkanus salah, mga haligi ng pagsasala. Pero ang topic natin ngayon ay isa-summary ko lang. Isa-summary ko lang. Kasi pag hindi ko 'to isa-summary, kailangan natin ng mga 3 hours or 2 hours mag-explain itong lahat. Kasi marami ang i-explain dito. So sa ngayon, isa-summary ko lang. Pagkatapos, and then i-explain ko siya isa-isa, insha Allah. Kaya dapat always kayo updated sa ating YouTube, insha Allah, para mag-benefits tayo, insha Allah. So, dito na tayo sa unang rukun ng as-salah. Ang unang rukun ng as-salah ay ang al-qiyam. Al-qiyam. Ang al-qiyam, ibig sabihin ang pagtayo. Pagtayo sa pagsala. Hindi ka pwede magsala ng salatul fard na nakaupo. Ibig sabihin, pag nagsala ka ng salatul fard, yung sala na obligado tulad ng five times, salatul zuhur, salatul asr, at iba pa. Pag nagsala ka ng nakaupo, na kaya mo namang tumayo, kaso ang dahilan mo parang gusto mo lang mag-relax sa pagsala, ang sala mo ay batila. La tasihhu salah, hindi masahi, hindi valid ang iyong pagsasala. Kaya unang-una sa lahat, kung kaya mong tumayo, dapat nakatayo ka sa pagsala. Ang sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Salli qa'iman." Magdasal ka ng nakatayo. "Fa in lam tastati'," kung hindi mo kayang magsala ng nakatayo, "fa in lam tastati' fa qa'idan." Pwede kang magsala ng nakaupo. "Fa in lam tastati' fa ala janbin." Kung hindi mo pa kayang magsala ng nakaupo, pwede kang magsala ng nakatagilid. Ito ang kahalagaan ng pagsasala, mga kapatid sa Islam.
Actually, ang mga maratib, ang level ng pagtayo ay mayroon siyang pitong level. Kaso, hindi natin ito itatopic ngayon, inshallah, sa next video, inshallah. Yung maratib al-qiyam fis salah. Ang ibig sabihin, ang sala ay sobrang halaga. Kung hindi natin kayang magsala ng nakatayo, pwede tayong magsala ng nakaupo. Kung hindi, pwede tayong magsala ng nakahiga. Bakit? Hangga't mayroon tayong pag-iisip, ay wajib, obligado sa isang Muslim ang magsala. Hindi pwedeng bibitawan niyang pagsasala dahil hindi ako nakapagsala kasi sobrang busy ko or sobrang daming lakad. Hindi yun valid. Hangga't mayroon kang pag-iisip, obligado sa iyo ang pagsala. So, yon ang unang rukun ng pagsasala. Ang pangalawa ay ang niya. An-niya. Anong ibig sabihin ng an-niya? Ang intensyon mo. Dapat kung magsala ka, mayroon kang intensyon. Ano ang intensyon mo? Ang intensyon mo ay magsasala ka ng salatul fard. Ang intensyon mo. Pero ang intensyon, ang niya ay mahalluha fil qalb. Ang lugar niya ay sa puso. Ang ibig sabihin, isapuso mo lang ang intensyon mo. Example, magsala ka ng zuhur, usalli farda zuhri. Magsala ko ng sala az-zuhur. So, ang pagniya, kung ang sala mo ay salatul fard, ang sala na obligado yung five times, sa madhab ni Imam Shafi'i, ang mu'tamad sa kanya ay dapat mayroon kang tinatawag na qasdul fi'l. Ang ibig sabihin, magniya ka na ikaw ay magsasala. Mayroon kang intensyon na gagawin mo ang pagsasala. Yung pangalawa ay at-ta'yin. Ang ibig sabihin ng at-ta'yin, i-clarify mo yung kung ano ang isasala mo. Example, yung isasala mo ay zuhur, dapat isama mo yon sa niya mo, sa intensyon mo.
At ang pangatlo, mga kapatid sa Islam, qasdus salah, qasdul fi'il at ta'yin. Yung i-clarify mo. So, sa ngayon, dito na tayo sa pangilan na tayo?